Yan, ganyan lang para hindi malaki yung face ko. Ala, ano nangyari sa mga succulents ko? Naulan kasi magdamag kagabi. Yun, grabe, oh. Tapos, may mga itinanim kasi ako kahapon na mga succulents. Binasa ko sila nung para sa root. Wait ha, hanapin ko. Wala na rito. Hindi ko makita. Ito yung plastic. Yung Ramgo. Ramgo. Oo. Wait lang. Ito. Ito oh. Yan oh. Actually, hindi ito ang in-order ko. Kaya lang, yan ang dumating. Syrup. Parang siyang syrup. Pero, okay lang. Nagamit ko naman. Yun nga lang, hindi ko alam kung successful siya. Sa ngayon, kagabi lang kasi yun. Ngayon, tignan na lang natin muna ha, kung ano na nangyari sa mga plant ko. Plant! Imbis na plant. Plant! Ayan, tingnan nyo. Dahil sa kauulan, ayan, meron na siya nagaganyan. Ganyan na siya. Tsaka dinagdagan ko siya. Itinatry ko sila sa garden soil. Yung mga ano lang ba. Ayan, nilagyan ko sila ng mga garden soil. Hinaluan ko sila. Hindi lang naman yan sa mga ibabaw, pati sa ilalim yan meron. Kaayos ko lang sa kanila. Eto, karerepot ko lang nito. Galing siya do sa may bintana namin sa taas ng bahay. Ngayon, pinalitan ko yung lupa niya kasi gawa yung lupa niya is parang hindi siya lumalago. Pero buhay naman siya. Ayan. O, teka lang, hindi niyo siya makita kasi umiikot. <laughs> Ayan, ang Mendoza ko. And to ang Marilyn. Ang Marilyn ng buhay. Hindi, ayan siya, ang aking succulents. O, diba? O, okay naman sila. Actually, kahit na nag-ulan ng ulan, eto, meron na siyang isang, ang tawag dito, oh. Ayan, oh. Nagganyan siya. Oops, lumalabo kayo. Bakit ganun? Oh, ayan. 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 Yung flapjack ko, nawawala na yung kulay niya na reds, yung pinkish niya sa gilid, nawawala na. Tapos eto siya, hindi niya pa ako binibigyan ng babies. Na pinutulan ko kasi siya para siyang nagtampo. Pero siguro soon, siguro mag-aayos din yan. Oh, ayan sila. Ayan pa yung iba nasa loob. Ito yung mga binaano ko siya, oh. Sa ano yan eh, sa rose cabbage. Cabbage. Cabbage? Or cabbage. Correct na lang, correct yun lang ako kung mali ang pronunciation ko ha. Ayan din. Liliit lang siya talaga.
Ayan na lang kasi natitira sa mga succulents ko. Ito yung nirepot ko kahapon. Kahapon lang yan. Oh, inayos ko siya. Ayan, inayos ko sila kahapon. Kasi gawa nga ng, alam nyo kung tutuusin, dito sa, ayan, medyo madilim. Pasensya na, wala tayong mapwestuhan na medyo liliwanag kayo, oh. Madilim. Pero, tingnan nyo yung paligid ko. Kung makikita nyo lang na hindi ako nahihirapan ng pag-handle sa inyo, is talagang napabayaan talaga itong likuran para sa mga halaman. Hindi unlike dati na lagi namin naayos. Simula nung tapos ng mga pandemic, ayan, napabayaan na sila. So, paano? Mag-ayos muna ako dito. Sama ko na lang kayo.